Ngayong araw nga guys, andito tayo sa L T O para kumuha ng professional driver's license. Kung ikaw naman nag-iisip kung paano kumuha ng professional driver's license, sundan mo lang yung ginagawa ko. Para pag kukuha ka ng professional driver's license mo, meron ka ng susundan. Dahil maaga pa at mahaba na yung pila, napaisip ako, kumuha muna ako ng medical certificate. Sa gilid lang ng L T O, meron ka makikita mga clinic. Dito naman, pag kumuha ka ng medical certificate, dalhin mo lang yung driver's license mo dahil doon sila magbabase sa pangalan mo. Magantay ka lang sa waiting area, pagkatapos nun, tatawagan yung pangalan mo at pababasahin ka ng maliit na litra. Dito na sila magbase kung nearsighted ka or farsighted. Kaya pag nabasa mo yan lahat, goods yan. At pagkatapos niyan, i-check mo na kaagad yung pangalan mo, kung kompleto ba o may kulang. At hindi nawawala ang six hundred pesos na bayad. Pagkatapos mo magbayad, labas ka na kaagad at magantay sa waiting area para kung matawag yung pangalan mo at makuha mo na yung medical certificate mo. Balik nga natin, mahaba pa ng pila dahil nga alas nuwebe pa yung bukas ng L T O. Ilang minuto ng pag-aantay, sa wakas nagbukas din. Pagpasok nga namin lahat, pinaupo muna kami sa may waiting area. Dito nga si Kuyang Guard namimigay ng form para habang nakaupo ka, pwede mo nang sulatan kung anong purpose mo dito sa L T O. Bago ka nga mag-proceed, dapat dala mo ang mga requirements na ito: medical certificate, T I N I D or T I N number, at non-pro driver's license mo na hindi bababa sa six months non-pro holder ka. At huwag mong kalimutan na i-xerox ang T I N I D number mo. At kung kumpleto ka na nito, proceed ka na sa information dahil sila mismo ang mag-check kung kumpleto na ba ang requirements mo. Kung hindi mo pala buksan ang iyong portal, sabihin mo lang sa information para mabigyan ka ng papel at isulat mo doon na manghingi ka ng password ng iyong portal para mabuksan mo. Pagkatapos mo magsulat, punta ka na agad sa kanilang I T support. Sa Windows seven lang yon. Bibigyan ka nila ng username at password. Pagkatapos nga dito, balik ka na sa waiting area at magantay sa pangalan mo na tatawagin. Habang nagantay, pwede mong i-input yung T I N number mo sa iyong portal para pag natawag ka, diretso ka na sa application fee. Dito naman sa application fee, nagkakahalaga lang ito ng one hundred pesos. Balik ka ulit sa waiting area. Pag natawag na yung pangalan mo, diretso ka na sa biometric. Pagkatapos mo sa biometric, balik ka na uli sa waiting area. Pag natawag yung pangalan mo, proceed ka na kaagad sa examination room. Dito sa examination room, kailangan mo nang pumasok sa loob bago ka pumila sa labas. Dahil dito, i-check nila yung papel mo at encode ang pangalan mo at mag-login ka na rin. Pag nagawa mo na yon, pwede ka nang pumila sa labas at magantay na tawagin ang pangalan mo. Unang exam ko pala rito, bumagsak pala ako. Score ko pala dito, forty-five over sixty. Pangalawang subok pala natin, bagsak uli. Ang score ko pala dito, forty over sixty, mas bumaba pa. At dito napaisip ako kung doon lang ako sa mas mabilis na paraan. Yun nga lang, medyo mahal. Nag-alangan nga ako dito dahil napagastos na ako sa medical. At sa pangatlong pagkakataon, hindi nga tayo binigo at nakapasa tayo dito at ang score natin fifty-one over sixty. Tuwang-tuwa nga ako paglabas dito sa examination room. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo. Sa mga mag-take ng exam sa L T O, dapat nakapag-review kayo ng ilang beses para pagdating doon, papasa kayo at hindi na kayo magsasayang ng oras pa pabalik-balik. At kahit pabaliktarin mo ng tanong, nasa tama ka pa rin sagot. Pag pumasa ka nga dito sa exam, proceed ka na sa test drive.
Sa test drive naman, meron kang babayaran dito na two hundred pesos para sa gagamitin mong motor. Pag pumasa ka sa test drive, balik ka na uli sa waiting area para magantay na matawag ang pangalan mo. Pag natawag yung pangalan mo, diretso ka na sa cashier para magbayad sa replacement ng driver's license mo. Magkakahalaga ito ng three hundred twenty-five pesos lang. Pagkatapos mo magbayad, diretso ka na sa releasing area. Dito magantay ka na lang uli. Pag natawag yung pangalan mo, lapit na lang sa window sixteen para sa thumb mark, para patunay na kukuha mo na yung license mo. Ilang minuto nga pag-antay, ito na. Nakukuha ko na ang aking pinagpaguran at pinagtiyagaan. Ito pa lang nagastos ko. Medical certificate six hundred, application fee one hundred. Sa test drive naman two hundred pesos. Tapos sa replacement fee, magkakahalaga ito ng three hundred twenty-five. So ang total ng nagastos ko is one thousand two hundred twenty-five. Ops, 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 sa mga gusto mag-apply ng M C Taxi, panoorin mo ang part two. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.